Magandang araw! Ako muli si Ginang Melissa R. Montero, ang inyong guro sa Filipino. Ngayon ay tatalakayin natin ang mga pahayag na nagsasaad ng iba't ibang damdamin. Ang emosyon ay ang reaksyon ng ating katawan na nakabase sa ating sitwasyon. Ito ay maaaring mag-iba-iba depende sa sitwasyon na ating nararanasan sa pang-araw-araw na buhay. Una, mga pangungusap na padamdam. Ito ay ang mga pangungusap na nagpapahayag ng matinding damdamin o emosyon. Ginagamitan ito ng tandang padamdam. Halimbawa, naku po! Naiwan ko ang aking pitaka. Napakawalang puso ng taong kayang pumaslang ng kanyang kapwa. Ikalawa, maikling sambitla. Ito ay mga sambitlang isahan o dalawahang pantig na nagpapahayag ng matinding damdamin. Halimbawa, aray! Napaso ako sa kaldero. Wow! Ang ganda naman ng tanawin dito. Ikatlo, mga pangungusap na nagsasaad ng tiyak na damdamin o emosyon ng isang tao tulad ng kasiyahan, lungkot, pagpapasalamat, pagtataka, galit, at pagsang-ayon. Yan muna ang ating pagtalakay ngayong araw. Huwag niyong kakalimutang mag-subscribe. Paalam!